Nagsampa po sila ng mosyon sa hukuman, no? At sinabi nila na ako daw ay pugante.
Okay.
At ang sabi nila, pugante daw ako dahil umalis daw ako ng bansa matapos ma-issue ang warrant of arrest. Well, kung ganyan po ang definition, hindi po ako pugante kasi matagal na po akong wala ng Pilipinas at kailan lang naman po na-issue ang warrant of arrest, no? Ako po'y umalis sa mahigit uh, walong buwan na sa Pilipinas at uh, ibig sabihin po niyan, hindi ako tumakas sa Pilipinas matapos ma-issue ang warrant of arrest. Eh, in fact, ako po ay naka-asylum um, status na dito sa Netherlands eh, mula pa noong March nineteen, long before the warrant of arrest was issued.
Mm. Asylum status po, kasi the last we heard was ah, nag-apply po kay- kayo ng asylum, 'di ba? So, pag sinabi niyo pong asylum status, ah, nandun na po ba yun sa hinihintay niyo kung anong desisyon or napagdesisyonan na po talaga?
Wala pa pong desisyon, pero ang nagbibigay sa akin ng karapatan na tinatawag na non-refoulement or the right against deportation, no, is my status as an asylum seeker.
Mm.
So it is the, the um, status of having applied for as- asylum na nagbibigay ng karapatan, garantiya laban sa deportation pabalik ng Pilipinas.
Mm. Sa inyong exchanges po sa government po dyan sa Netherlands po, ay ah, meron po ba silang binigay na timeline or are they updating you? Ano nang nangyayari dito po sa status po natin pagdating po sa asylum?
Ang average waiting time po for applications sa asylum is about two years.
Mm.
Ah, so that's the reason why, ah, Attorney Harry ay, ah, kumuha ka na diyan ng ano, ng lugar kung saan ka mananatili, gano'n ba? Kasi nga gano'n katagal yung proseso, 'no?
Opo, and I'm a temporary resident of the Netherlands as an
Mhm. Okey.
Hmm.
asylum seeker.
Yeah, before natin puntahan yung, ah, mga papunta na diyan na na mga V I P ano sa sa Netherlands.
Hmm.
Attorney Attorney Harry, ay puntahan ko lang yung ano, yung, ah, at least yung latest na mga ten hours ago na sinabi ng C I D G na ang kanilang ano no phrase ano sa kanilang press release ay C I D G nabs alleged accomplice of Attorney Roque and Ong in trafficking case ano. Ah, reaction niyo doon, ah, yun nga, accomplice ang tawag at saka yun nga, meron nang silang naaresto.
That's absolutely misleading dahil hindi ko po kakilala kung sino yan.
Mm.
Wala po akong kinalaman sa kanya, hindi ko siya kakilala. At in the first place, meron po akong motion for reconsideration doon sa decision ng uh, Department of Justice kasi kung babasahin yung resolution nila, wala talagang basihan kung bakit nila ako dinawit sa kasong ito.